Hey sweeties! This is our day two and three in Singapore. For day two, we went camping. We went to Lazarus Island by boat. Medyo malakas ang alon on our way but it was fun. Si Renz basang-basa na dyan, gawa ng sa side niya napalo yung alon tapos umulan pa. Ito yung boat na sinakyan namin and we're here! May galit na bata dyan sa likod kasi hinahanap niya yung sand. Kung nasa Lazarus Island na daw kami, bakit daw walang sand? Kaya todo explain naman ng daddy niya. Just look at the view. So clean and peaceful. Pagkalapag namin ng gamit, binihisan ko na agad ang kids kasi super excited na sila at gusto nang makita ni Ari ang pinakahahanap niyang sand. Habang naglalaro ang dalawa, nag-ayos-ayos muna kami ng gamit. Nakakatuwa na madamo pa rin kahit nandyan lang ang dagat, konti lang ang sand ground. Maswerte kami kasi sobrang konti lang nang dumating na tao nung time na to. Feeling tuloy namin, pina-private namin yung island. Sinet up namin ang tent, tas ang lakas pa ng hangin niyan. It was so quiet and peaceful sa island na to. Listen to the sound of the ocean waves.
Cheers!
Cheers!
Singapore! Thank you, Kuya. Ang ating ano.
Ang alak na alak nito.
Super late na kami nakapag-lunch. We had seafood na niluto na ni ate sa bahay. Super sarap! Ito naman yung wine na ininom namin.
After namin kumain, nag-swim naman kami. Usually daw, walang kalat sa sand na makikita dito tulad niyang itim-itim na yan. Pero kinabukasan ng maaga, nilinis din nila yan. What I really liked in Lazarus Island, wala kang makikitang staff na check ng check or pasunod-sunod. Tahimik lang, malinis at mapuno. Ang tubig dyan, mag-iigib ka talaga. Wala ring ilaw, kaya dapat talaga meron kang dalang power bank at saka light supply. Kahit sa C R, walang ilaw. Meron lang butas sa taas para may source of light kahit papano. Lamok? Wala nun. Hindi yun uso sa Singapore. May nagche-check ng kada bahay at may multa kapag may nakita silang tubig na may kitikite or pwedeng pagbahayan ng lamok. Wala ring lamok dyan sa island kaya hindi ka mag-worry sa gabi na baka papakin ka ng lamok. Pero kailangan pa rin ng portable electric fan para hindi mainit. Ari, oh, nakahuli si Kuya Mike ng crab. Tingin.
No.
Oh my God! Oh my God! <laughs>
Masakit?
Oh my God!
Nakakasugat.
Lubon ni.
Nakakasugat.
Nakakasugat yan, anak. Eto naman, nakapag-bond muna si Ren sa alimango. Char. Merong mga yate na dyan natigil, tas magsiswim din sila. Yung iba chill lang, yung iba naman nagpa-party. It's dinner time! Nag-ihaw sila ng ulam namin. Ito ang view sa other side. Diyan nagsiset ang araw. Sa Singapore nga pala, seven p m pa ang sunset. Ito naman ang ilaw namin noon. Yan yung tent na isa, tapos sa labas naman yung isa pa. Ang liwanag sa part na yun, oh. Habang naghihintay, naglaro muna kami ni Kuya ng Connect four. Final score, one five in favor of Mommy. Dinner time! After namin kumain, nagset naman ng table at chair sa may pababa. Nag-grill din kami ng marshmallows pero si Ari ayaw niyang i-grill ang kanya. Gusto niya lang nakastick. We also had a few drinks and that wraps up our day two. Cheers everyone!
Gala.
Thank you so much.
Thank you, thank you. Thank you.
Thank you, thank you.
Ah, ay.
Parang gin ang <laughs> Look at that twilight.
And here comes the sunrise. Nakaswim pa ulit si Gray habang nagpe-prepare kami ng breakfast. Si Ari hindi na nakalangoy kasi late na nagising. Naglalakad na kami papuntang Saint John's Island kasi doon kami sasakay ng ferry. Grabe, ang ganda dito oh. Yan yung Saint John's Island. Yan naman yung ferry na sasakyan namin. Pati ferry, solo din namin. Goodbye, Lazarus Island! Kita nyo yung pila na yan? Sila naman nasasakay dun sa ferry na sinakyan namin. Diyos ko po, ang batang ari, ang daming energy ah. Yan, nag-away na. Oops! Hindi pa dyan natatapos ang day three.